Bliss evening, guys. Andito ko sa, lumabas ako guys, andito ko sa garden ko, maliit na garden. Kasi magtingin ako ng mga ano yung sumisira sa ano halaman, yung mga ano katulad ng ano, tulad ng mga shell saka yung linta. Yan oh. Tinitingnan ko kasi maano sila sa mga puno. Sa mga puno. Kinakain nila yung dahon. Yan oh. Uy. Ito guys, oh, may naispatan na naman ako guys, oh. Guys, tingnan mo yan guys, oh. Oh. Uy, marami talagang ano dito nakatira sa amin. Ayan, oh. Ayan, tingnan mo yan, oh. Maliit pa siya nung naka, ano yan siya, ano ba yung tawag doon? Karantula? Karantula ba yung tawag nila? Ayan. Ayan, oh. Oh. Para kasi nanginginig yung kamay ko, guys. Kaya ganun. Ayan, pasmado na yata yung kamay ko, guys. Ayan, oh. 'Di ba? Ayan siya. Oh, magalaw ang kamay ko. Ayan. Ano yan? Yung ilaw. Ay, mata niya. Ayan. Ay, mata, oh. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Kita ninyo yan. Oh. Laki niya. Oh. Hindi naman siya, mahaba lang yung mga ano niya, yung mga ano. Haba lang yung ano niya, yung mga haba lang yung mga ano niya, yung mga galamay. Ayan, oh. Oh. Ano ba yung nasa bunganga niya? Ay, mata niya. May mata. Ayan. Ay, may ilaw mata. Mata yan, oh, may ilaw. Ayan, oh. Ayan, oh. May ilaw, oh. Ayan, oh. Puti. Mata siguro niya yan. Ayan, oh. Di ba? Oh. Mali, mali.